Stand up my fab people.
Sa aso ka pala.
Ay, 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 okay na.
Kaya magdadagdag ka pa ba ng tattoo? Yes. For sure.
Ay! Kami siya.
Baka magtrabaho.
Ay, tatlo na ayoko. Baka sabihin ko, fetch! Baka titigil lang sila.
It's an art, of course. For me personally, I don't know sa ibang tao, but pero hindi ko in-encourage yung mga tao na magkaroon ng tattoo, okay? Sobrang na-appreciate ko lang yung ano, tattoo. Tattoo for me is an art. Magaling ka mag-drawing? Sakto lang, hindi masyado. Hindi yung tipong pro talaga mag-drawing. Sakto, saktuhan lang. Anong software gamit mo? Procreate. When was Peterson? Ano daw? What's that? What's that?
Ay, si Kesh.
Nasa parking na sa Ken.
Hindi na lang ay.
Kumabasa. Wala na.
Ako sa parking.
Ano? Design. Yes. Alam ko na kung paano i-end. May nakalagay naman na ano. Genki desu. High. High, low. Advance. November 12. Wow. Advance pa birthday sa'yo.
Ano yung tattoo mo sa hands? Complex. Yung first EP, first album ko. Add to Drake and ramen. <laughs> Sige, enjoy nyo lang yung ramen nyo.
Ah.
Ken, ilan piercings mo? I have one here. I actually had two.
Tapos na.
Pero nag-close na to. Pero ito rin nag-close na kasi di ko na nilalagyan.
Pakuha ko ng charger tsaka bago.
Then dalawa dito, dalawa dito.
May transparent na puro charger. Yung kulay black.
Meron pa atang scar eh. That one.
Goodbye, ciao.
Patattoo ka ulit. Next time.
Bakit? Nawawala.
Drawing ko. Oh.
Nangangain din daw yung ano doon, bahay niya. Mga garage.
Libre kita derma. No, <laughs> thank you, thank you. Do you personally design your tattoo? Hindi naman. Kumbaga, hanap lang ng ano, inspo, tapos
Yung charger phone mo? Oo. Ano yan naman lobat na.
send mo sa, tawag dito sa artist, tapos kung nire-revise nila, depende sa specialty nila kasi iba-iba naman yung specialty ng ano, mga tattoo artist.
Saksak mo naman. Nag-automatic na siya. Talaga. Nag-isip naman siya ng charger.
Masakit mag-piercing? No. Ako lang nag-pierce nitong sa lips ko. Dali lang naman. Although nag-bend yung karayom kasi medyo makunat yung balat dito sa ano. Ako lang actually nagbutas ng mga ano ko. Ito dito, parang yung friend ko ata yung gumawa na ito. Wala no, napagtripan lang. Tapos yung sa baba ako. Dali lang naman. Gagalingan mo maya sa exam? Yes! Galingan mo. Good luck sa'yo. Best of luck. Masakit ba magpatato?
Depende sa ano, depende sa ba't puro tattoo yung tinatanong niyo sa akin? Pero masakit magpatato. Yeah, masakit magpatato. Pinakamasakit, definitely yung ano, yung sa first ko nagpatato, tinanong ako, "Sigurado ka ba na diyan ka magpatato talaga?" Tapos hindi niya pa ako tinatatuan. Sabi ko, "Sigurado po, tara na po." Tapos sabi niya, "Sure ka ba talaga?" Kasi first time nga magtato. Tapos buong gilid to, di ba? Hanggang ano, hanggang malapit sa puwet. Tapos ayun. Tapos syempre, depende pag mataas yung ano mo, pain tolerance mo. Kasi may iba nagko-collapse talaga kasi masakit din talaga. Ilang hours din. So, kampo tayo. Ibang question naman guys, huwag yung tattoo. Asan yung apat? Ah, nag-ready sila ngayon. Mini-make-upan. What's your perfume? Yung dala ko ngayon, yung Hermes, ano, Hermes H24.
Sorry.
Duariz. Ilang song perform nyo mamaya? I'm sorry, I'm afraid to tell you na I can't. No. Hindi ko pwede i-discuss yung ganyang bagay para sa mga manonood sa atin live and sa ano, sa online. My bad. Hi from
Welcome friends, welcome to my
Pangasinan. Nagigugmati ka Ken. Happy 5th anniversary. Happy 5th anniversary. Well, mag-stock sa Pearson. I'm not sure. Let's see. Hi po from Vancouver. Hello. Panagad Ken from Mindanao. Oy. Hello sa inyong tanan dira. Amping mo kanunay. God bless you guys. Handa ka na ba sa next EP? Hello from Baguio. May balak ko ba yung mag-concert sa Korea? Definitely. Korea. Oh yeah. Ken Japanese song recommendation. Japanese song? Ah, nakalimutan ko pag may tinatanong sa akin ng song, nag-ano ako, nag-mental block ako.
Hair po muna. Ah, sige po.
Ganun din katulad nung kay Jeff.
Sorry.
At saka ano pala, meron pang tag dito. May standing room only tickets pa. And may live stream tickets din pa natitira. So, if you haven't purchase ticket yet, pwede kayong bumili pa. Pa-blue ka ng hair. Actually, sira na buhok ko eh. I'm not sure kung pakulay pa ulit.
Palit na.
How's your tulog? It's good. When maayos tulog ko. Online class, manood ng... No, that's bad. Wag, don't do that.
Parang nasa tour lang. Others naman to.
<clears throat>
Ay, ano po?
Hobby mo rin mag-drawing? Yep. Yes.
Kuya Jay. Lagi naman ako hinahanap kay Kuya Jay. Sige mo na Kuya Jay.
Parang nakaganon, di ba? So, yung kabilang part yung
I believe nag-post ata kami ng nag-announce ata kami ng dates namin for our Asia tour. So, check nyo lang po sa page namin. Kung hindi nyo po alam, search nyo lang po at SB19 official or SB9 or official SB19. Pwede nyo po tingnan sa lahat ng ano namin, lahat ng social media namin para po updated kayo. Thank you po. Hope to see you live soon. Yes, hope to meet you also. Konbanwa. From Dubai. Yes.
Ilang minutes? Ilang minutes?
Ilang minutes
Hindi.
Oo.
Alay
Bumalik ka sa
Okay.
Ay, ba't
Ako na lang.
di man?
Ako paper mo.
Na-miss out nyo kasi. Na-distribute ko na po. Thank you, post. Ready ka?
Interview ko.
You really wanna know?
Brown ba kulay ng mata mo? I don't know. Black, I think. Black, brown, depende. Hindi ko alam eh. Kasi pag nilalapitan ko, medyo brown siya. Tapos pag malayo, pag tinignan, black or... Pero hindi siya ganun ka-light na brown. Siguro black, yeah. Black.
Sa Green Gate na lang sila. Sa Green Gate na lang. Green Gate na lang nila sila.
Paano ba trailer ng Attack on Titan? Not yet.
Wala, stop na yung ano, video.
Marunong ka pa rin mag-backflip? Yes. Marunong pa rin naman.
Asan yung mga contact lens?
Yes, we announced our concert dates. So, ayun po, check nyo lang po yung official pages namin sa social media. And ayun nga po pala, I think magbababay na po ako sa inyong lahat. Thank you so much po sa panonood sa live today. And ayun, I hope na mag-enjoy kayo mamaya sa mga hindi rin makapanood live, pwede rin kayo manood sa online, sa iWantTFC, tsaka sa IPTV. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye.
Ano?
Bye-bye ka.
Hello po. Welcome. Bye-bye. See you later.
Bye. Bye. Bye everyone.
See you.
Bye.
Kamukha.